Ay, nako. Hoy, Sian! Cutting ka na naman! Batang to talaga, oh.
Hoy! Tabachoy! Na maraming hangin sa katawan. Ano? Hindi ka na naman papasok. Kahapon, half day ka na. Paano ka matututo niyan? Ayan. Kakatinda mo yan ng banana cue. Kaya ka nagmumukhang crispy pata na putok-batok. Hindi pa nga nag-uumpisa yung klase. Ang baho mo ng tingnan. Dugyot!
Grabe ka naman sa akin, Koy. Gusto ko lang naman makauwi eh. Kailangan kasi ako ng nanay ko. May sakit siya. Kailangan ko makabili ng pagkain niya. Kung sakali, sana makaabot ako sa first period natin.
Gasgas na yan. Last month pa yung sakit ng nanay mo. Wala kang maluloko dito. Ulol! Baboy ka na nga. Binababoy mo pa yung pag-aaral mo. Teka, ano bibilin mo? Ano naman ang plastic na to? Gamot-gamutan. Teka, may pera ka ba dyan? Wala kang benta. Kasi chinitibog mo kasi. Tang ina. twenty pesos.
Pasensya ka na, Koy. Ayun na lang kasi yung pera ko eh. Sukli lang kasi kanina yun sa butika. Pambili lang sana na nga ng itlog yan eh.
Itlog mo. Mukha mo.
Hoy, Koy! Napakawalang hiya mo talaga, no? Sama-sama ng ugali mo! Ikaw, bakit di ka lumalaban? Hinahayaan mong ganyan-ganyanin ka lang yan? Pagtanggol mo naman yung sarili mo.
Pasensya ka na, love. Ayoko na kasi pahabain yung ganitong pagtatalo. Tsaka, ayoko sayangin yung oras sa ganito. Mas kailangan ako ng nanay ko. Asikasuhin ko pa siya eh. Tsaka alagaan.
Alam mo, tama sila eh. Puro na lang ganyan yung katwiran mo. Tapos madalas ka pang hindi pumapasok sa klase. Paano ka makakagraduate niyan? Wala kang mararating sa buhay. Bahala ka na nga dyan. Ayoko na sa mga katulad mo. Wala man lang pangarap at hindi alam yung salitang responsibilidad.
Mas mahal ko nanay ko. Mas mahalaga siya sa akin eh.
Buti alam mo, Eya. Wala kang mararating sa ganyang klase ng tao. Baka nga hindi makahanap ng magandang trabaho eh. Tingnan mo naman yung pangangatawan niya. Napakataba. Mukhang pabigat sa buhay.
Yun nga din naisip ko eh. Na wala akong future sa kanya. Tapos puro hirap lang ibibigay nun sa akin.
Tara, pasok na tayo.
Tara.
Baka hanapin tayo ni Prof eh.
Oh, Aling Betchay!
Uy, Sian.
Kanina na, sa kanto ka lang ah.
Ito naman.
Ngayon, nandito ka na. Grabe, lumilipad talaga yung balita eh, no?
Di naman. Naghingi lang ako ng asukal sa nanay mo. Sige, Sian, salamat ah.
Nay, nandito na po ako. Mano po? Ay, naku. Nay, gamot niyo po, oh.
Mm.
Nay, pasensya na po kayo, ah. Medyo late na po yung pag-inom niyo ng gamot. Kain muna kayo ng tinapay, ah, bago kayo uminom ng gamot, okay?
Ah, mm. Salamat, anak, ha. Pero meron ako nabalitaan kung ano yung nangyari kanina sa kanto.
<sighs> Nay naman, pag-uusapan pa ba natin yun?
Hmm. Anak naman, sana tinapos mo muna yung pasok mo bago ka naglako ng paninda mo. Paano pag nagkaroon tayo ng problema sa school? Paano pag pinatawag na naman ako ng professor mo? Eh, alam mo naman di ako makakapunta doon dahil sa sakit ko.
Nay, ito tatandaan mo, ah.
Hmm.
Yung pag-aaral sa school, nandyan lang yan. Pero ikaw, hindi habang buhay, nandito ka. Tandaan mo, Nay, nandito lang ako, ha? Handang alagaan ka. Nay, bilisan mo na magpagaling at magpalakas kasi tatawagin ka pa ng professor ko. Hinahanap ka na kaya?
Naku, ayan ka na naman. Ikaw talaga. O sige, pero ikaw magpahinga ka muna. Baka ikaw naman ang magkasakit, ha?
Opo, Nay. Salamat.
Mm. Mm.
Dito na ako.
Oh, mahal. Parang ang init ang ulo mo. May problema ba sa trabaho?
Problema? Oo, meron. Pero hindi sa trabaho. Alam mo kung saan? Sa buhay na to.
Bakit? Ano nangyari? May nasabi ba ako mali? May nagawa ba ako?
Yun na nga yung punto ko, Iya eh. Dahil sa putang inang sakit na yan, wala ka nang nagagawa. Na hindi ka na nga makapagtrabaho eh, kahit sa gawaing bahay. Alam mo, ako na lang yung may responsibilidad dito sa pamilyang to. Ako na lang yung kumikilos. Ako yung nagtatrabaho. Ako yung naghahanap para makakain tayo araw-araw. Iya, pagod na pagod na ako. Tanginang buhay to.
Sorry. Sorry kung hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa akin. Kung naging pabigat ako sa'yo. Hindi ko naman ginusto na magkasakit ako eh. Sa totoo lang, gusto ko alagaan kayo eh. Gusto ko maging mabuting may bahay sa'yo. Gusto kitang pagsilbihan pag pagod ka na galing trabaho. E- ipagluto ka. At
Mahal! Mahal! Mahal, ano nangyari sa'yo? Mga kapitbahay, tulong! Tulong!
Sir? Koy.
Ah, ikaw pala yan, Sian. Este, Doc Sian. Ah, kumusta pala yung asawa ko? Ano nangyari sa kanya?
Ah, huwag ka mabibigla. I'm sorry, Koy, pero wala na si Eya. Ginawa ko lahat para maligtas siya. Pero sobrang lala na yung infection sa utak niya. That's why hindi niya na kinaya. Kaya bumigay na yung katawan niya. Pasensya na talaga, Koy.
Sinungaling ka? Baka kaya hindi mo ginawa ng maayos yung trabaho mo para makaganti ka sa amin? Sabihin mo yung totoo! Anong ginawa mo sa kanya? Anong ginawa mo sa asawa ko? Anong nangyari sa kanya?
Sir, tama na ho! Hindi po ganyang klaseng tao si Doktor Sian. Siya po yung pinakamagaling na doktor dito sa amin.
Naintindihan ko nararamdaman mo, Koy. Ganyan din nararamdaman ko nung may sakit ng nanay ko. Sobrang sakit na akala mo, kalaban mo buong mundo. Pero alam mo, naging positibo ako sa buhay. Lahat ng sakit at pagmamaliit sa akin ng mga tao, ginawa ko motivation yun para magsumikap at magpatuloy sa buhay. Kaya kung di ka lalaban, wala. Mas lalo lulubog ka at masasaktan.
Masasabi mo lang yan kasi hindi ikaw yung nasa sitwasyon ko. Hindi ikaw yung nawalan ng asawa.
I've been there before, remember? Nung nag-aaral pa tayo. Pero, dahil sa pagtitiis, sa pagod na pag-aalaga ko sa nanay ko, masigurado ko lang na gagaling siya. Sinakripisyo ko lahat yun, Koy. Inuna ko siya. Kasi, gusto ko siyang makasama na matagal. At salamat sa Diyos. Dahil di niya ako binigo. Pinagaling niya nanay ko. At simula nun, nangako ako na magtatapos sa pag-aaral para magtagumpay sa buhay.
Nak! Sorry, late ang nanay. Kasi kakatapos ko lang magluto ng request mong adobong pusit. Tara na, kain na tayo. Ay, teka pala. Kanina may nakita akong tindera doon ng banana cue. Bumili ako kasi naalala kita eh.
Salamat, Nay.
Okay ha? Tara, kain na tayo.
Okay lang yan, Nay. Ah, kakatapos lang naman ng isang pasyente ko eh. Ha? Wait lang, Nay, ah. Ha?
Oo, sige.
Nga pala, Koy. Huwag mo na isipin yung hospital bill nyo. Ako nang bahala doon. Isipin mo na lang, tulong ko yun. Kasi, isa kayo sa naging motivation ko para magsumikap sa buhay. Maraming salamat. Nanay, tara na.
Tara na.
Dok, ah, pwede ba akong sumama kumain ng banana cue?
Sure.
Halika na.
Tara.
Tara.